Humakot ng medalya ang Philippine Canoe Kayak Dragon Boat National Team na kinabibilangan ng isang proud Cauayeño sa 2024 ICF Dragon Boat World Championship.
Ang patimpalak na ito ay inorganisa ng International Canoe Federation Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation na ginanap sa Puerto Princesa, Palawan noong ika-28 ng Oktubre hanggang ika-4 ng Nobyembre. Kabilang sa koponan ng Philippine National Team ang isang tubong Cauayeño na si Kenneth Palattao, 25 anyos, mula sa Santa Luciana, Cauayan City, Isabela. Mula sa 27 delegado mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo, itinanghal bilang overall champion ng Philippine team matapos makakuha ng kabuuang 11 golds, 20 silver at 8 bronze medals. Hindi ito ang unang beses na sumabak ang proud Cauayeño na si Kenneth Palattao dahil sumabak na rin ito sa Dragon Boat Competition sa iba't ibang bansa katulad na lamang sa bansang Korea.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.